Magandang araw sa inyo mga guys. Ngayon mga guys, maglilinis ako ng uh, grease box. Ito yun no mga guys, ang gamit ko dito. May tabo, may ano sa coke na kaputol para sa maliliit. Pwedeng sandukin ito mga guys. Yan o, yung mga ano dito. Kasi yung mga kanin-kanin dito, nandito na ipon na sala dito. Yan, kailangan kong linisin yan mga guys. Yan. Okay, kaya malinis na malinis talaga. Lagi kong nililinis yan sa loob ng isang buwan. Pwede nga kung hindi pag marumi na, kahit hindi isang buwan, nililinis ko yan. Yan, nakakala malinis. Simot na simot yan mamaya mga guys. So gagawin ko ito, oh, kailangan meron, meron akong karton na itatakip kasi mabaho kasi yan eh. Gamit ko ang sabon. Yan, may Zonrox ka, may soap na panlinis dito. Yan kasi ano kasi yan, mga nagmamantika yan sa loob mga guys. Kailangan linisin ito. Saka yung pinakailalim din ito, lilinisin ko. Okay mga guys, uh, uumpisan ko na mga guys na kailangan ko nang tanggalin yan. Umpisan ko na mga, mga guys, ito na. Ano yan yung kaputol na yung maliit, pinakamaliit muna yung ano, tasa ng uh, tasa sa ginagamit sa inumin, yung cup ba, yung maliit na sinas doon ko tinatanggal ko doon sa, ayun no. Alisin ko muna yan para matanggal ko yung strainer. Pag natanggal ko na yun, maaalis ko na yun kasi siyempre alam mo naman punong-puno ng uh, ano na to, yung mga kanin-kanin, kung ano-ano mga nakalagay dito nga malangis mga guys. Pag natanggal ko na yan, saka ko na sa ilalagay dito. Tapos doon ko na rin sa hugasan doon sa labas. Uh, tingnan ko mga guys kung ano na nangyayari. Ayan, nabuhat ko na siya mga guys. So nabuhat ko na yung uh, strainer kasi natanggalan ko na siya ng uh, yung uh, grease back na nasa loob doon sa strainer. Tingnan natin mga guys. Ayan. Aking bubuhatin na yung strainer. Uh, medyo may laman pa, kailangan alisin talaga. Kaya ingat-ingat din sa paglilinis ng ganito. Alam mo naman, mabaho talaga to, lalo pag uh, tumama sa iyong mga balat o kaya sa iyong damit o pantalon. Kailangan ingat-ingat dito, huwag ka nang gumamit ng glove. Pag gumamit ka kasi alam mo naman madulas yun. Kaya kailangan mo na lang mag-alcohol. Pero napakahirap siyang mailabas. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko muna yung tali-tali doon sa na naka ano sa tubo. Kailangan tanggalin so hindi siya makalabas kasi. Kailangan makakalabas yung uh, Uh, yung strainer. Hindi makalabas, kailangan tanggalin muna yung uh, tubo elbow na nakalagay dito. Yung nga sinasabi nila na yung nakaharang yung elbow, kailangan yung elbow tanggalin siya. Ayun. Kasi yung elbow, nakaano lang naman to, nakapatong lang to, nakapatong, tapos na yan. Ayun. Ayan. Diba mga guys? Akin din nalilinisin to sa labas. Doon ko na lang sa lala linisin yan. Patong ko lang dito sa timba kasi kasi naman siya mailagay. Tapos saka ko siya sisimutin. Yan, ang first coating ko. Mamaya, sisimutin ko na siya. Ito, first coating ay lilinisin ko doon sa labas. Gamit ang hose, tapos yung uh, brush na may uh, steel wool na paninis para matanggal yung mga nakadikit dito na parang nag bubble na nagkaroon na siya ng titigas-tigas na sa parang ano siya, yung bato ba? Nakadikit-dikit ba na nakalagay sa mga gilid-gilid dito. Gamit ang hose din dito, yan. Okay. Ayan. Okay mga guys, ito na. Nalinis ko na siya at kailangan ko na siyang ibalik sa kanyang lalagyan. Thank you very much.